Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating Pinoy Showbiz Chika, kung saan pag-uusapan natin ang mga latest chika at intriga sa mundo ng showbiz. Ako ang inyong host, Glenda, at ngayong araw pag-uusapan natin ang cryptic post ni Julia Montes na nagpa-buzz sa social media. Pero bago yan, yung mga gusto maging judge kunwari sa isang online photo beauty pageant, heto na ang chance ninyo. Mag-judge kayo sa Miss Swimwear Universe 2024. Nasa description ang link to know more. Masaya ito. Promise. Okay, balik tayo kay Julia Montes. Ano nga ba ang ibig sabihin nito at sino ang tinutukoy niya? Tara, alamin natin! Noong Biyernes, October 4, 2024, nagpost si Julia Montes ng isang blind item sa kanyang Instagram story na talaga namang ikinagulat ng kanyang mga followers. Ang post niya ay tila patama sa isang tao na tinulungan niya noon pero ngayon ay sinisiraan na siya. Ang sabi ni Julia, "Tinulungan mo noon, sinisiraan ka na ngayon. Saklap, di ba?" Dagdag pa niya, "Oo, ikaw alam mo kung sino ka, wag post ng post. Mga tao talaga." Grabe, di ba? Sino kaya ang tinutukoy ni Julia? Sa X, na dating Twitter, maraming netizens ang nag-speculate. May nagsabi na baka isa ring celebrity ang tinutukoy niya. Sabi ng isang user, "Wala bang may alam niyan? Baka di ako makatulog, sis, ha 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 ha. Feel ko artista din ito, oh!" Pero may iba rin na nagsabi na, baka kamag-anak lang ito. Isang user ang nagpost, "Kamag-anak lang yan me, hindi artista for sure." Ano sa tingin nyo, mga kachika? Sino kaya ito? Samantala, busy si Julia sa kanyang TV comeback sa Saving Grace, ang Philippine adaptation ng Japanese drama series na Mother. Kasama niya dito si Sam Milby at ang child actress na si Zia Grace. Marami ang nag-isip na si Zia ay anak ni Julia kay Coco Martin, pero mukhang chismis lang ito. At diyan nagtatapos ang ating episode ngayong araw. Abangan ang susunod nating chika at huwag kalimutang i-follow ang ating YouTube channel para sa mas marami pang updates. Salamat sa pakikinig, mga kachika. Hanggang sa muli!
Hi guys! Ito po si Helena na nagsasabing kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit like and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat!